Attorney, talagang sa mga susunod na pagkakataon, at even now, we know na busy-busy na po yung nga pong ombudsman, knowing na meron din po yung mga preliminary investigation, yung nga pong isasagawa po dito, attorney.
Yes, at saka tandaan mo, marami ng mga ilang kaso na rin na nakasampa doon na sinampa ni Secretary Dizon, ano, nung DPWH, yung mga engineers. May kaso na silang nakasampa doon. So, ito na yung hinihintay natin, ito na yung hinahanap natin na hustisya at restitution. So, we might as well focus our attention there, no, instead kung saan-saan pa.
Oo. Well, as to doon naman po sa conviction po, attorney, kasi minsan yung nga pong mga kababayan po natin, like now, aatat na ho sila <laughs> na meron po yung nga pong makulong at yung isa pa, yung ang binabanggit yung nga ho, attorney, na ito yung pagbabalik po doon po sa mga ninakaw po, attorney.
Yan. Ito yung sanang maganda ring itulak ng mga kababayan natin na ma-live stream yung trial sa Sandiganbayan, no?
Yes.
Para kumbaga nakatutok din tayo at nakikita natin na yung gusto natin mangyari ay mangyayari. Ang kinakatakot kasi natin o ng karamihan sa atin na kapag nag-trial na, hindi natin naobserbahan kasi syempre nangyayari yan sa courtroom sa Sandiganbayan, hindi naman natin nakikita kung ano yung nangyayari, eh baka magkaaregluhan ng hindi maganda, <laughs> right?
Mm.
So, ang pwedeng mangyari na tutukan ng taong bayan ngayon ay talagang iparamdam sa Korte Suprema at sa Sandiganbayan na gusto natin na ma-live stream yung trial. So, kahit yung Kongreso, di ba, sabi nila, they will live stream the BICAM.
Mm.
They will live stream the hearings about the budget. O, yung ICI, <laughs> bumigay na rin. So, might as well yung Sandiganbayan at yung Korte Suprema, tumugon na rin sila dun sa demand ng taong bayan, which is to live stream the investigations and also the trial nitong mga corrupt na ito.
Mm. Okay. Well, attorney